Si Annie na nag-aalaga sa nakakatanda sa bahay, malapit nang matapos ang kanyang kontrata. Hindi ko alam kung maaari ba akong mag-renew ng direkta? Kailangan ko bang ulitin ang buong proseso? Anong mga dokumento ang kailangang ihanda? Magiging komplikado ba ang proseso?
Huwag mag-alala sa mga tanong na ito. Hayaan nating ipaliwanag ito ng malinaw ng isang propesyonal na abogado. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, ipapaliwanag namin sa inyo ang proseso kapag direktang nag-hire ng migrant worker sa Taiwan. Ano-ano ang mga dokumentong kailangang ihanda. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share para makatanggap pa kayo ng mas maraming impormasyon tungkol sa batas para sa migrant workers. Alam mo ba, noon kapag nais mag-hire ng family caregiver, karamihan ay kailangang dumaan sa mga agency. Maaaring kailangan munang magbayad ng malaking halaga, hindi malinaw ang pamantayan sa singil. Hindi rin transparent ang proseso ng kontrata. Madaling mawala ng gana ang mga tao. Ngunit ngayon ay may itinatag na ang Ministry of Labor na Direct Hiring Service Center. Ito ay gumagamit ng one-stop service. Maaaring mag-apply ang employer ng hindi dumadaan sa agency. Makakatipid ito sa oras at gastos. At mas pinadaling gawin. Sa ngayon, mahigit one hundred eighty thousand employer na ang natulungan nito. Anong uri ng migrant worker ang sakop ng direct hiring? Sa kasalukuyan, ang Direct Hiring Service ay bukas para sa mga dayuhang nais magtrabaho sa Taiwan sa mga sumusunod na trabaho: Family caregiver at household helper, caregiver sa institusyon, trabaho sa pagmamanupaktura, trabaho sa konstruksyon, trabaho sa pangingisda sa dagat, trabaho sa pagkakatay, trabaho sa agrikultura, kagubatan, hayupan o aquaculture, trabaho sa field farming at iba pang labing walong uri ng trabaho. Ang pinakakaraniwang gumagamit ng direct hiring ay ang mga employer ng family caregiver. Maging ito man ang unang beses mong mag-hire ng dayuhang caregiver o gusto mong i-renew ang kontrata ng caregiver na kilala at pinagkakatiwalaan mo. Basta't natutugunan ang mga kinakailangang kondisyon, maaaring gawin ito sa pamamagitan ng Direct Hiring Center. Kung ikaw ay unang beses na mag-hire, paano nga ba magsimula ng direct hiring process? Maaaring pumunta sa website ng Direct Hiring Service Center.
upang malaman ang mga kinakailangang impormasyon sa aplikasyon. Pagkatapos, gamitin ang para sa Family Caregiver Voice-Guided Form Filing Function para makapag-fill out online at maisagawa ang online application. Bukod pa rito, maaari ring pumili ng una, personal na pagdadala ng dokumento. Ibig sabihin, ang employer ay pupunta mismo sa Direct Hiring Center upang personal na isumite ang mga dokumento. Pangalawa, pagpapadala sa pamamagitan ng koreo. Ibig sabihin, ipapadala ng employer ang mga dokumento sa pamamagitan ng koreo papunta sa Direct Hiring Center. Pangatlo, online application method. Maaaring pumunta ang employer sa Foreign Worker Direct Hiring. Sistema ng online application para sa mga kaso ng aplikasyon. Para punan at i-upload ang mga dokumento sa aplikasyon. Ang mga nabanggit na paraan ng pagsusumite ay ipapasa ng Direct Hiring Center sa Ministry of Labor para sa pagsusuri. Naglabas din ang Ministry of Labor ng application na Migrant Worker Hiring Assistant. Maaari din ditong tignan ng employer ang pinakabagong balita tungkol sa pag-hire ng migrant worker. Pagsusuri ng status ng aplikasyon. Proseso ng aplikasyon, mga bagay na kailangan asikasuhin sa pagdating ng migrant worker, at iba pang impormasyon tungkol sa mga regulasyon. Hinati rin namin ang proseso sa limang pangunahing hakbang. Nagagabayan ka sa bawat yugto. Hakbang una. Ang Direct Hiring Center ang mag-a-apply sa Ministry of Labor para sa Recruitment Permit Letter. Batay ito sa application form ng employer para sa direct hiring ng dayuhang manggagawa na kailangang punan at ihanda upang matiyak na ang employer at ang taong aalagaan ay tumutugon sa mga kinakailangang kondisyon at kwalifikasyon. Ang dokumentong ito ay parang ticket para makapagsimula ng direct hiring. Hakbang pangalawa, ang mga employer sa household category ay kailangang tapusin ang pre-employment orientation. Kung ito ang unang beses na mag-hire ng dayuhang manggagawa para sa trabaho bilang family caregiver o household helper, kailangan dumalo muna sa klase upang matutunan ang mga kaugnay na batas sa paggawa at ang kultura ng ibang bansa. Pagkatapos ng orientation, makakakuha ng isang reference number na gagamitin sa pag-a-apply ng employment permit sa Ministry of Labor para maaprobahan ang aplikasyon. Hakbang pangatlo, pagkuha ng dayuhang manggagawa na nasa loob ng bansa.
Pagkatapos matanggap ang Recruitment Permit Letter, maaaring magsumite ng request form sa Direct Hiring Center. Ang Direct Hiring Center ay maghahanap mula sa database at mula sa Placement Center upang magbigay ng listahan ng mga dayuhang manggagawa na maaaring piliin ng employer para sa matching. Bukod pa rito, kapag ang employer ay tumanggap ng dayuhang manggagawa sa loob ng bansa, maaaring makaranas din ng voluntaryong paglipat ng employer o paglipat ng dayuhang manggagawa matapos ang kontrata. Batay sa kasalukuyang trabaho ng dayuhang manggagawa, upang matukoy kung ito ay voluntaryong paglipat o paglipat matapos ang kontrata, ang tinatawag na voluntaryong paglipat ay nangangahulugang ang dayuhang caregiver sa ilalim ng dating kontrata bago matapos or mawalan ng visa at nagkasundo na sa dating employer na tapusin ang kontrata ng mas maaga at lumipat sa bagong employer upang magtrabaho. Ang tinatawag na paglipat matapos ang kontrata ay nangangahulugan na ang dayuhang caregiver at ang kontrata sa dating employer ay natapos na at hindi na ito i-renew pa. Ngunit kahit alin sa dalawang sitwasyon, dapat mag-ingat ang employer na ang dayuhang caregiver ay nasa legal na kalagayan. Hakbang apat. Ang employer ay pipirma sa dokumento ng pagpapatuloy ng employment at magsasagawa ng notification para sa pagpapatuloy ng employment. Kapag pinayagan ng employer na magpasok ng manggagawa o magpatuloy ng employment sa dayuhang manggagawa, dapat gawin ito mula sa pagdating ng manggagawa o sa loob ng tatlong araw mula sa pagpapatuloy ng employment. Sa labor office ng lokal na pamahalaan kung saan magtatrabaho ang manggagawa. Ang labor office ang mag-aasikaso, ire-report sa loob ng tatlong araw. Bukod pa rito, dapat tiyakin kung ang nilalaman ng dokumento ay para sa voluntaryong paglipat o paglipat matapos ang kontrata. Kung ito ay voluntaryong paglipat, ang bagong employer ay kailangan makipagkasundo sa dayuhang manggagawa o sa dating employer. Habang naghihintay ang manggagawa sa paglipat ng employer o sa panahon ng employment permit, dapat pumirma ang tatlong panig sa kasunduan ng pagpapatuloy ng employment. Ang tinutukoy na tatlong panig ay ang dating employer, na hindi pa kanselado ang employment permit ng migrant worker. Kaya ang dating employer, ang migrant worker at ang bagong employer ay kailangan pumirma. Ang dalawang panig ay tumutukoy sa migrant worker na kanselado na ang employment permit. At ang mga dokumentong pinirmahan ng bagong employer na kasunduan sa voluntaryong pagpapatuloy ng employment, ang bagong employer ay kailangan magsumite sa loob ng tatlong araw mula sa simula ng employment.
Ihanda ang mga dokumento at isumite sa lokal na pamahalaan. Para sa abiso sa pagpapatuloy ng employment, ang pangalawang uri ay ang paglipat matapos ang kontrata. Ibig sabihin, ang bagong employer ay kailangang pumirma sa kasunduan sa pagpapatuloy ng employment bago matapos ang kontrata ng migrant worker. At sa loob ng tatlong araw mula sa araw ng pagpirma, ang bagong employer ang maghahanda ng mga dokumento at magsusumite nito sa lokal na pamahalaan para sa ulat ng pagpapatuloy ng employment. Hakbang lima. Ang Direct Hiring Center ang mag-a-apply sa Ministry of Labor para sa Employment Permit Letter. Kahit ito ay boluntaryong paglipat o matapos ang kontrata, ang employer ay kailangan maghanda ng mga dokumento upang maisumite sa mga lokal na Labor Administration Offices para sa pag-uulat. Ano ang mga benepisyo sa paggamit ng direct hiring? Sa madaling salita, nakakatipid sa oras, pera at pagod. Sa oras, dahil malinaw ang proseso, may tulong mula sa gobyerno. May gabay sa bawat hakbang, hindi na kailangan pabalik-balik. Makakatipid pa ng pera. Walang agency fee, walang service fee, makakatipid ang parehong employer at migrant worker. At hindi nakakapagod dahil mula sa aplikasyon hanggang sa matching at reporting, may taong tutulong sa bawat hakbang. Hindi mo na kailangan mag-isa sa proseso. Mas kaunti ang stress. Maraming employer ang nagtatanong, kung sila mismo ang nagproseso ng direct hiring, pwede bang humingi ng tulong sa agency sa pamamahala? Ang sagot ay oo, pwede. Ang Direct Hiring Center ay tumutulong lang sa pagpasok ng migrant worker. Kung gusto mong ipamanage sa agency pagkatapos, tulad ng komunikasyon, medical check-up, insurance at iba pa. Walang problema rito. Pero may mga paalala. Dapat malinaw ang kontrata sa pagitan ng employer at agency. Dapat malinaw ang responsibilidad ng bawat isa para maprotektahan ang karapatan ng dalawang panig. Panghuli, may mga employer na nagtatanong, kung ang inaalagaang tao sa bahay ay pumanaw, kailangan bang palitan ang employer? O palitan ang migrant worker? Kailangan bang i-report? Ang sagot ay oo, kailangan. Halimbawa, sa loob ng tatlumpung araw mula sa araw ng pagkamatay, kailangang i-report ito sa Ministry of Labor. Ang employer, sa loob ng labing-apat na araw mula sa pagtanggap ng termination letter, dapat sundin ang kagustuhan ng caregiver upang tumulong sa paglipat ng employer o pag-uwi sa sariling bansa. Basta may pagbabago sa employment arrangement, kasama ang renewal, bagong hiring, pagpapalit ng caregiver o maagang pagwawakas ng kontrata. Lahat ay kailangang i-report ayon sa batas. Dahil ang mga pagbabagong ito ay maaaring makaapekto sa health insurance, labor insurance, buwis at A R C updates.
Hindi dapat laktawan ang anumang bahagi ng proseso. Kung hindi ito maisagawa ayon sa regulasyon, maaaring maharap sa parusa ang employer. At maaaring mawalan ng legal na status ang migrant worker. Panghuling paalala, basta may pagbabago sa employment, dapat agad tiyakin kung may obligasyong mag-report at ihanda ang mga lagda at kaugnay na dokumento at isagawa ito ayon sa regulasyon. Bukod pa rito, sa proseso ng pag-hire, siguraduhin kumpleto at valid ang mga dokumento upang maiwasan ang pagkakaantala sa pagproseso. Paalala rin sa mga employer, kapag nakuha na ang recruitment permit mula sa Ministry of Labor, ibig sabihin, legal na ang aplikasyon ng employer. Kwalipikasyon para sa dayuhang caregiver. Maaaring opisyal na magpasok ng caregiver mula sa ibang bansa o tumanggap ng caregiver na nasa loob ng bansa. At simulan ang pagbibigay ng kinakailangang serbisyo. Kung may mga karagdagang tanong, inirerekomendang makipag-ugnayan ng direkta sa Direct Hiring Center.